Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aries ang pagiging direktang magsalita at matapang na kumilos. Hindi ka natatakot magsabi ng totoo, lalo na kung alam mong ito'y makakatulong sa ikabubuti ng nakararami. Subalit, ang labis na katapangan ay maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan, kaya't pag-isipan muna ang paraan ng pagsasalita. May malakas kang loob sa pagharap sa mga hamon, hindi ka uurong sa laban, ngunit dapat mo ring tandaan na hindi lahat ng laban ay kailangang salubungin. Sa trabaho, ikaw ang tipo ng leader na nauuna sa kilos kaysa salita. Sa tahanan, pinangangalagaan mo ang iyong mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng gawa, hindi lang puro salita. Sa panahon ng pagsubok, ang iyong tapang ay sandigan, ngunit ang iyong kababaang loob ang siyang susi upang mapanatili ang pagkakaisa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ang pagiging tahimik ngunit matatag. Hindi ka madaling magpakita ng damdamin, ngunit sa loob mo'y may matibay na prinsipyo at matatag na layunin. Ikaw ay mahinahon sa kilos, ngunit may lalim sa paninindigan. Sa mga desisyon, hindi ka nagpapadalos-dalos, mas gusto mong pag-isipan muna bago kumilos. May kahusayan ka rin sa paghawak ng pera, kaya't madalas ikaw ang tinatakbuhan ng iba pagdating sa usaping pinansyal. Ngunit hindi ka basta nagpapadala sa awa, mas pinipili mong tumulong sa paraang hindi mo rin ikapapahamak. Sa usaping puso, may kabagalan kang magmahal, ngunit kapag minahal mo, hindi mo agad pinakakawalan. Masinop ka rin sa emosyon, kaya't iwasang ipunan ang tampo, mas makakabuti ang mahinahong pag-uusap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ang pagiging palabiro ngunit may lalim ang pag-iisip. Sa likod ng iyong pagiging palabati at masigla, may isip kang mabilis umintindi at may puso para sa kapwa.
Ngunit maging maingat sa mga salitang binibitawan, dahil minsan, sa sobrang bilis ng pag-iisip, may nasasabi kang hindi napag-isipang mabuti. Sa trabaho, madali kang makisama sa iba, ngunit kailangan mong ituon ang atensyon sa mga bagay na kailangang tapusin. Iwasan ang sabay-sabay na gawain kung gusto mong maging epektibo. Sa personal na usapan, ikaw ang nagpapagaan ng loob ng mga tao sa paligid mo. Ngunit sa likod ng ngiti, meron kang mga iniisip na mas mainam ding bigyang pansin paminsan-minsan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ang pagiging maalaga at sensitibo sa damdamin ng iba. Likas sa iyo ang pag-unawa, kaya't ikaw ang unang makakaramdam kung may mali sa paligid mo. Ngunit sa sobrang malasakit, minsan ay nakakalimutan mong alagaan ang sarili. Sa trabaho, mas gumagana ka kapag nararamdaman mong tanggap ka ng grupo. Kung ikaw ay kinikilala, mas tumitibay ang iyong loob. Sa pamilya, ikaw ang tahimik na sandalan, hindi palagi ang nagsasalita, ngunit palaging naruroon kapag kailangan. Ngayong araw, maaaring mas dumami ang humihingi ng iyong atensyon, maging matalino sa pagbibigay. Hindi mo kailangang akuan lahat. Gaya ng alon ng dagat, matuto kang umatras kapag napagod. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ang pagiging determinado at may likas na liderato. Kapag may gusto kang marating, gagawin mo ang lahat upang makuha ito. Ngunit kailangang tandaan, ang tunay na lakas ay hindi laging nasa harap, minsan, nasa kakayahang makinig at umunawa. Hindi mo hinahayaan ang sarili mong matalo, at minsan, sa sobrang layuning manalo, nakakalimutan mong may ibang tao ring nangangailangan ng espasyo. Maganda ang iyong kakayahang magtagumpay, ngunit mas magiging buo ang tagumpay kung may kasama kang umaangat. Sa relasyon, ikaw ang nagbibigay sigla. Ngunit huwag hayaan ang pride na masira ang pagkakaunawaan. Buksan ang puso sa pagpapakumbaba, dahil minsan, iyon ang tunay na lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ang pagiging mapanuri at may matinding pansin sa detalye. Gusto mong ang lahat ay nasa ayos, at ayaw mong may nakakalimutang bahagi. Ngunit sa iyong pagnanais na maging perpekto, baka malimutan mong ang mundo ay likas na magulo, at ayos lang iyon paminsan-minsan. Sa trabaho, ikaw ang inaasahan sa pagsasaayos at pagpipino ng mga bagay. Ngunit bigyan mo rin ng pahinga ang sarili mo, hindi kailangang ikaw ang yumako sa lahat. Sa usaping emosyon, madalas mong kinikimkim ang saloobin, kaya't ngayong araw ay magandang hayaang may makaalam ng iyong tunay na nararamdaman. Ikaw ay matatag hindi dahil malakas ka sa labas, kundi dahil pinipili mong ayusin ang sarili kahit walang nakakakita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Libra ang higit na pagnanais para sa kapayapaan at pagkakapantay-pantay. Ikaw ay parang hangin, banayad ngunit may kakayahang baguhin ang daloy ng damdamin ng mga tao. Ang iyong ugali ay magpapakita ng likas mong karunungan sa pag-unawa sa dalawang panig ng bawat kwento. Sa trabaho, ikaw ang tagapamagitan na may galing sa diplomasya. Sa mga usaping may tensyon, ikaw ang unang naglalapit ng mga loob. Sa relasyon, ikaw ay mapagbigay, marunong makinig, at likas na may pakialam sa emosyon ng iyong kapareha. Ngunit bantayan mo rin ang tendensyang mag-atubili sa pagpapasya, may mga pagkakataong kailangan ang tapang sa pagpili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Scorpio ang matinding lalim ng damdamin at pag-iisip. Ikaw ay parang tubig sa ilalim ng lupa, tahimik ngunit may puwersa. Ang iyong pagkatao ay puno ng misteryo at intensyon, kaya't maraming tao ang nabibighani ngunit natututo ring igalang ang iyong mga hangganan. Sa trabaho, ikaw ay masigasig at hindi basta sumusuko. May pagkahilig ka sa mga proyektong nangangailangan ng tiyaga at kasanayan sa sekretong detalye. Sa relasyon, ikaw ay tapat at maalab, ngunit may tendensyang maging mapangangkin kapag hindi mo napigilan ang emosyon.
Sa araw na ito, mahalaga ang balanse sa pagitan ng pagprotekta at pagbubukas ng sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ang pananabik sa malalawak na kaisipan at bagong karanasan. Ikaw ay parang apoy, palaging gumagalaw, naghahanap ng direksyon, at naghahatid ng liwanag. Ang iyong espiritu ay puno ng tanong at walang kapantay na pagnanais na matuto. Sa trabaho, ikaw ang nagbibigay ng bagong pananaw. Sa bawat ideya, may kaakibat na pananabik na maibahagi ito sa iba. Sa relasyon, ikaw ay masayahin, masalita, at puno ng optimismo. Ngunit kailangan mo ring bantayan ang pagiging impulsive sa mga desisyon sa puso. Sa araw na ito, hayaan mong ang iyong kalayaan ay samahan ng responsibilidad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Capricorn ang higit na pagtutok sa tungkulin at pananagutan. Ikaw ay parang bundok, matatag, tahimik, at imposibleng matinag. Sa ilalim ng iyong seryosong panlabas, naroon ang isang pusong handang magsakripisyo para sa mga taong mahal mo. Sa trabaho, ikaw ang pundasyon ng mga plano at tagumpay. May disiplina kang hindi basta natitinag. Sa relasyon, ikaw ay tapat at praktikal. Hindi ka palaging showy, ngunit ang iyong pagkalinga ay ipinapakita sa mga simpleng gawaing may kabuluhan. Sa araw na ito, tandaan na hindi lahat ng bagay ay kontrolado mo, ang kalikasan ay may sariling paraan ng paggabay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Aquarius ang pagiging bukas sa pagbabago at makabago. Ikaw ay parang ulap, malaya, malikhain, at laging nasa taas ng ordinaryo.
Ang iyong iniisip ay hindi lang para sa sarili kundi para sa ikabubuti ng mas nakararami. Sa trabaho, ikaw ang nagdadala ng mga ideya na hindi pa naiisip ng iba. Likas sa iyo ang progresibong pag-iisip. Sa relasyon, ikaw ay maunawain ngunit minsan ay parang malayo, nandoon ka, ngunit may sariling mundo. Mahalaga ngayon na iparamdam mo ang tunay mong presensya. Sa araw na ito, hayaan mong ang puso mo ang humawak sa direksyon, hindi lang isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pwedeng maging ugali ngayong araw ng Pisces ang mas malalim na pagdama at pag-unawa sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Ikaw ay parang dagat, maamo sa ibabaw, ngunit malawak at mahiwaga sa kailaliman. Sa trabaho, ang iyong imahinasyon at empathy ay nagbibigay ng kakaibang halaga sa mga proyektong may kinalaman sa sining, pagkalinga, at serbisyo. Sa relasyon, ikaw ay mapagmahal, mahinahon, at laging umaasa sa kabutihan ng puso ng bawat isa. Ngunit kailangan mong magtakda ng malinaw na hangganan, upang hindi ka maubos ng damdamin ng iba. Sa araw na ito, hayaan mong ang iyong panaginip ay samahan ng tamang hakbang upang maging totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya't laging maging maingat.